Ah, video pala yan?
Yung bulaklak na kasi na, ano, tanggalin mo muna ngayon dyan, Karen.
Uy, mamaya!
Eh, nagtatago nga siya.
Kasi nga ilalagay natin yung mga ano, kape.
Yung kape. Yeah.
Ano naman ang ano dyan, bulaklak na yan?
Sorry.
So after the face not coming.
Bakit ito sa...
See?
Kawawa naman ang maliit. <laughs> Tabunan.
Ate Nicole, lumapit ka dito sa akin.
Matcha latte.
Ay, matcha latte.
Ayun na, oh. Macho, macho.
Matcha latte.
Uy!
Sa kanya yan eh.
For mommy this and for me.
Tingnan mo si Alice. Si Alice.
Sinong Ali?
Nakatawa. Si ano? Si Marie.
Ay, si Marie!
Natatawa ko. Lahat ng balon na paputok ko.
<laughs> Oo nga, promise.
Pinaputok nila.
الله يحييكم. Drink white balloon ان شاء الله.
Pumutok yung isa. Tapos isa na dalawa lang ginagamit.
حياكم الله مرة ثانية.
Pumutok pa pinaputok.
نجيبه مرة ثانية ان شاء الله.
اي bring them. Yeah.
Okay, I'll do
مع السلامة.
Akala ko sinasadya niya lang.
Thank you so much. Matcha latte.
Pumutok yung isa.
Matcha latte daw.
Can you?
Please.
Maybe one more time.
Thank you.
Matcha latte.
Let's stand together.
Yan, picturean mamaya.
Natatawa talaga ako.
Tsaka ipasa niya sa akin na lang tapos i-video ko. Matcha latte.
Here.
Anong tabaw na?
Mamaya magtapon na. <laughs> Wala tuloy na inom.
Tatlo muna, tapos.
Tawa. Hmm?
Natatawa talaga ako sa longest line. Promise.
Ang dami.
Cappuccino.
Cappuccino kanino yun? Yung ano nga tawag doon? Natatawa nga ako kasi walang dami ng lapitan, oh.
Yeah, they do all people live in their Facebook, TikTok.
Nine.
You see? Really? You're not there.
Facebook.
Oh.
Sabi ni Maris, balon!
<laughs>
Nagsusulo nga siya kasi wala daw siyang ano, solo.
Filipino like it
Remembrance lang.
What?
Memory. Remembrance.
May pera ko talagang problema. Gusto ko magpaputol ng buhok.
Ano rin ang dami kaya nga tingnan mo.
Parang ganyan din talaga yan.
This is 2025, you were 2024.
No, goodbye 24.
Goodbye, 24.
Hello 25.
Welcome, 25.
Oh.
Next year coming 2026.
Wala na ako nung
We're all out here in Bahrain.
Miss Nicole.
Then
Ikaw, hindi pa.
<laughs> Si Nicole
2026.
Hindi, November.
November ako.
November.
Hindi ka na babalik.
Magkontrata ka ba? Ay, well, oo, no, wala naman siyang kontrata.
Wala akong kontrata. Hindi ako nag-sign ng kontrata.
Hindi ka na babalik.
Hindi ba sama sa Sarma sa sunod sa
For good ka na.
Kasi pag makaipon ako kung ano, hindi. Malay mo, together.
Oo, gusto niya magsama.
Sana all.
Hot vanilla latte.
Vanilla latte.
Ay,
Thank you. Oh, khalas, finish.
thank you.
Picture mo na.
Enjoy. Thank you so much.
Welcome.
Picture mo na. Sino yan?
Ewan ko, di ko kilala. Hindi kilala ko.
He is Indian.
Let's game.
Kanino yan? Ikaw nag-post?
Oo, sa TikTok.
May kasi mga Pilipino, picture mo na, imbis na gugutom na nga, nangingisi na sa gutom. <laughs> Nangingisi na sa gutom, mga picture muna.
Yeah.
Nandun. Ano, nakaready ba yun?
Oo.
Mm-mm.
Kaya nag-video na yan dyan.
Mm-mm.
Yan guys, ganun talaga mga Pilipino. Imbis na gugutom na, gusto na uminom, picture.
Natunaw na lang.
Ay, no. This is for latte. Oy, ewan ko na.
Parehas lang naman sila.
Lagot ka sa akin.
Hala ka. Sa amin to, mami.
Ano ba pangalan niyo?
Tikman mo. Kung may vanilla, hindi sa'yo. Sa kanya.
Amuyin yung mga ano, kasi kung vanilla sa akin.
Paano ko amoy onion?
Kayong dalawa kasi sa amin ni Mami matcha.
Parehas ba?
Mm-mm.
Parang pareho lang.
Hindi maintindihan?
Ah, ito. Yan may vanilla. Kasi ito matapang ito siya.
Kung sweet.
Oh, ay, ito, kuhaan tayo ng
Hindi mo kasi nilagyan nila ng...
Kaya nga ini sa isang tawag.
Same sugar. For you? Sugar.
Ay, not also.
Binuksan ko na, hindi pa na-shake.
Not also sugar? Oh, sweet good.
Ang saya eh. Ang saya tingnan.
Aluin mo nga, ate.
Hindi siya matabang naman siya. Pero tama na yan. Tama na yan.
Bawal. Ganun mo, shake mo.
Oo, wala lang.
Lalabas. Shake, shake, shake. Inumin mo na lang.
Pagbubuksan ko ba ito matatakot?
Ha?
Sarap nitong matcha talaga. Yung iba malansa, mami.
Na. Matututo.
Parang matabang lang naman. Parang wala namang kalasa-lasa. Bakit ang tabang?
Kaya, gusto mo asukal? Lagyan mo. Gusto mo lagyan ko asukal?
Nahihilo yan.
Bakit umuwi ngayon sila Ramla maaga?
Malayo na kasi yung uuwian niya.
Nasa town?
Hindi.
Galali, Ali.
Ano na siya, di ba naglipat na?
Hindi naman nakatira to doon, hindi siya kasama. Kasama niya yung ayun sa'yo. Tapos sabi ni Ramla, doon kayo tumuloy kila layo-layo ng Ali.
May time din makapunta tayo doon.
Pero doon ka pumupunta dati?
Ano lang, 30 minutes ang biyahe.
30 minutes, 6 BD nga binabayaran mo sa Jid Ali, sa Malagalali.
Isa lang man ako.
Sabagay.
Kung marami, tag 1 BD lang.
6 BD papunta babalik?
Oo.
Ay, sabihin dati?
Mm. Yung driver pa nila ni Amo, 5 BD lang ang bayad ko. Ang reklamador, yung girlfriend ng driver na si ano.
Sino?
Yung lahi yun.
Si ano, si Imran?
Hindi, yung amo
Hindi.
Ay, ba't di niyo in-invite si ano?
ko, yung driver ng amo.
Sino? Si Judith?
Oo.
Hindi siya makalabas. Kasi umalis si madam niya. Lumabas na siya nung 1. Eh, si amo niyang lalaki may pasok ng Friday. Kaya, eh, meron siyang dalawang alaga na naiwan sa
Ay, magsasara pala sila ng 7. Let's go.
Ay, 7. Ano oras na ba?
Mag-7 na.
7. Tara na, bitbitin na natin yung kape.
Let's go. They said they will close, no? 7.
Hindi naman sila magsasara kung nandito tayo ay.
Yun, sinabi nga sa akin. Kaya nga ginanito.
Ah, kaya hindi na.
Dapat baso.
Trip.
Magkano? 3 BD.
Sound trip tayo guys.
Saan yan? Doon pa rin.
Pauwi na kami. Ang kaso marami pa kaming dadaanan.
Wala pa rin kaya.
Dadaan muna sa una, pangalawa, pangatlo kami. Da, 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 da. Happy New Year. Three Kings na, no? Happy Three Kings na pala. Happy Three Kings na pala. Alam mo ba na ngayon yung cabinet ko, kinalaan ko. Kasi naghahanap ako ng pang-ilalim. Hindi ako makahanap-hanap, ginanong ganon ko mga laman. Ngayon marami akong problema tuloy mag-ayos na naman. Kung ano kinalkal ko.
Parang ako kanina, hinahanap ko yung ano ko. Sabi ko, saan ko kaya nilagay yung pangilalim?
Hindi ko rin alam. Hanap ako ng hanap, kalkal, kalkal, walang ginanong ganon ko lahat ng laman. Ayun, labasan. Ngayon tuloy, problema ko ngayon mag-ayos.
Pagbalik. Ba't wala yung picture natin sa ano? Ay, TikTok pala yung nasa ano natin, ano? Yung nasa lamesa tayo kanina.
Mm.
Yung umalis sila.
Nasa TikTok mo yun ate. Pwede mo naman kaya isave yun bago mo i-post.
Oo. I-send ko rin.
Send mo rin ah.
Kailangan sayang ng kahit ano. Talaga nag-join din siya sa
The moon, bata siya.
<laughs>
Bubot talaga siya no, ano ng tito niya. Wala siyang pakialam.
Walang pakialam.
Bahala kayo dyan. Isipin niyo na gusto niyo isipin.
Basta mag-enjoy ako ba.
Oo.
Tada.
May ganitong kulay din pala, G.
Parang, oo. May ibang kulay din. May, ayan parang beige. Ay, parang dark yan eh. Light. Nakita ko. Kasi sinendan ako ng, ano,
Kalil? Kalil.
Mayroon, nakikita ko ito sa Facebook.
i-add mo siya. Maganda. Mura lang siya.
Nakikita ko ito sa Facebook.
Magaganda.
Ang kaso nga lang, wala nga eh. Kayo nagpauso kayo. <laughs> Pero talaga mas maganda doon sa Everlasting. <laughs>
<laughs> Hindi, doon kasi parang China, maliliit lang din yung size eh. Ito kasi may time na ano siya.
Cute-cute sila oh.
Na-confirm yung mukha ko?
Oo ata.
<laughs>
Saglit nga. Tingnan ko muna.